Maayong adlaw mga igsuon, mga idol. Ah. Karon na kini nga time ah. Paingon ko pa Cawayan kay Domingo ba ya? Ini ka Domingo doon ay tiyangge ba. So tara guys, samahan niyo ako at uh, ato ang silipon kung unsay naa didto. Mga seafoods man gud ang pinakahilig nato nga ato tan-awon. Tara, samahan niyo ako. Og karon na nanami sa Divisoria guys, sa ka Divisoria. Diri na sa Cawayan, Masbate. Nagsuroy-suroy mi ana, oh, nagkalingaw mi og lantaw, kung mga kauban nagyaw-yaw. Og shout out kini kini kang Bilito, Jolito ba ni nga taga Kalumpang man na siya. Shout out sa mo kuya. Og karon na niya, na paingon mi papalengke ana. Tan-aw mi ana ba kung saya ngayan ah. <laughs> Saya ngayan. Og nagtingin-tingin mi ah, sa Tagalog agay. Ah. Ayan, nakita niyo ba guys sa mga isda ayan oh, ma. Barato lang na siya. So sa Tagalog pa mura. Hindi yun mura na mura na kung ano. Basta mura sa Tagalog is Bisaya bis, uh, barato. So ayan guys, anindot. Tas maganda. Sariwa pa yan guys, sariwa. Ayan, makikita nyo guys, oh, maganda sariwa yan guys. Galing yan sa dagat. Hindi, posible naman galing yan sa lupa. Siyempre galing yan sa dagat. Ayan, binga tawag namin yan guys. Yung makikita nyo dyan. At yan, ang sarap ng buko-buko. Oh, kubo-kubo, ah, litob. Ah, nakita sarap. Tingnan nyo guys ang dagat, oh, maganda no. Ah, medyo ah, malinaw naman at ah, medyo ayo naman na uh, wala namang problema sa balod. Ah, kagmay raman. Agay ah. Ug karon guys, tanawa po sita kalami, fresh kayo ba. Ug karon guys, so kalingaw mig lantaw-lantaw, nagtingin-tingin mi sa mga bangka ba yan. Paingon mi sa ayan ang tabako guys, oh. Ah, nami kayo mama, panabako na mo guys. Ug karon na nga rami sa mga tuyo, bulinaw. Kali nga tuyo. <laughs> Na nindot kayo guys na. Kana siya nga kana nga tuyo medyo parat nga alat na uh, hanggang may bagoong. At dito kami guys sa tiyahin na nga kay Christine Dadol yan na ano sila.
Pila na siya, oh. Palayo ta, palayo. Atras ta, arte, atras ta.
Sa inyo ha, nya dili kita sila sa baybay ba?
Na ako mga Sod nga.
May nakasagka dire.
Gikas Manila niya.
Gikas Manila nga. Taga Masbate na naman ta, Manila.
Og karon naglakaw-lakaw na sad mi kay mangita mi ang among pangitaon ang wa ah. <laughs> Among hanapin ang iyong iniwan sa area guys. Sana all. Og karon guys, uh, human na mi lakaw-lakaw. Ang ako pasahero sa likod oh, naniguro kaon. Ang ilang driver napas mo. Ano, igo lang ako sa pagbidyo. Nagtulo ang laway, nagkuyot, nagko, nagkuryot ang tiyan. <laughs> Grabe, grabe sila, ay, nasnak raman. Grabe ta guys. Kana sila kung mga kauban nga nindot kay shout out kasi nga Christine Dalo kay Malin Lacson Rondina. <laughs> Og karon pauli nami guys, pauli nami sa muang ginikana, ginikanan, sa amohang gigikan, sa amohang balay ba. Pangadto na pud pauli nami sa amoang barangay. Salamat sala sa inyong pagtanaw. Sana uh, ma-enjoy kayo sa aking panood. Bisan man og kaya muka. Thank you so much.